Ang tanong ko sa iyo, kung naging senador ka, anong gagawin mo? What is, what legislation will you do?
I will work on amending the plunder law. Ibababa ko yung threshold ng plunder from fifty million to five million. At pag nagawa ko yan, hindi lang yan, Karen.
Baka lahat makulong na.
Pag nagawa ko yan, ibabalik ko ang death penalty. Yun ang kaparusahan. Sapagkat higit pa sa heinous crime ang pagnanakaw.
So, ang plunder para sa iyo, five million pesos, tas death penalty.
Yes. Dahil ang pagnanakaw ay pagnanakaw kahit magkano pang halaga yan.
Okay.
Mm. At uh, singit ko lang, kahit sa banal na kasulatan, ang nakalagay lang doon, thou shall not steal, period. Hindi sinabing thou shall not steal ng more than fifty million. So wag nating paguluhin ang buhay natin, wag kang magnakaw, period.
Alright. Bakit dapat iboto si Attorney Vic Rodriguez?
Sapagkat ako'y lalaban sa korupsyon. At alam ko kung paano labanan ito, aamyendahan ko yung plunder law, at pag naamyendahan ko yan, ibabalik ko ang death penalty. Sapagkat pagod na pagod na ang sambayan ng Pilipino sa korupsyon at nakita natin kung saan patungo ang ating bansa. Kawawa naman tayo.